Iyon, mga kapangkista, isang panibagong araw at isang panibagong vlog na naman sa inyo. Actually, hindi na panibagong vlog kasi ito ang karugtong ng kahapon. Kung kayo ay nanonood ng aking vlog sa aking wall, ito ang karugtong ng kahapon, mga kapangkista, ang PIT testing din sa may Malolos, Bulacan. Ayan, no. Ito yung site, ito yung lugar, mga kapangkista, yung tubig, oh. High tides. Pumapasok talaga sa mga kabahayan. At yung iba ay nakapagtambak na, yung iba ay hindi. Alright, ayun, oh. Yun, mga pangkista, andun yung site. Ito pa nga pala ang aming site itong tetestingin, mga pangkista.
Kaya.
At nagpre-prepare pa lang sila.
Mahirap.
Hiniwa nila ang ilog, mga pangkista. Ayan. At hinihigop yung tubig. High tides na daw ngayon. Kaya
Yun, mga pangkista.
dadagdagin nila yung ano.
Dito na tayo sa site. Problema lang din sa mga bahay, wala na, abandonado na siya kasi talagang yung tubig ay mataas na. Pumapasok dito, may nakatira pa, oh. Hindi pa naman siya bumabaha ng todo. Ito talaga lubog na, mga pangkista. Dito may nakatira pa kasi may tambak, oh. Ayun, oh. Tabi ng ilog. Around. Peace out muna. Alam mapingwit, boss.
Ano ba to? Tawag dito? Safe ba yung mga ano dyan? Eh, ano yan? Madumi yan?
Isda.
Hindi makakaniwala.
Malinis yan. Yung tubig na yan. Ba?
Creek yan eh.
<laughs> Kita mo, running water, oh. Papuntang ilog.
Galing dito sa village.
Iyon, mga kapangkista, habang nagpe-prepare pa sila ay kami ay mamimingwit muna. Waiting pa kami, mga kapangkista, yun, oh. Wala kaming pampain. Subukan namin kung kakagat sila sa atay na manok, mga kapangkista, yun, oh. Atay ng manok ang aming pamain. Ayun, dalawa-dalawa pa si mga kapangkista. Try natin mamingwit din eh. Din eh, sa Bulacan.
Basta mamingwit tayo. Eh, si Junri. <laughs> Pahinga muna.
Yung mga pangkista, nakapaghagis namin ng pamingwit. Ayan na. Kaso eh, sa tagal-tagal namin din mga pangkista, wala kami pamingwit, wala kang nakagat. My goodness.
May nakagat. May nakagat din eh.
Mukhang pinapak na ang pain, mga kapangkista. May nakakagat, mga kapangkista. Mga kapangkista, wala kumakagat. Yun, mga kapangkista, at sumabit ang aking pamingwit. Pinutol ko ang PC, ang tanso, mga kapangkista. Gagawa naman ako ng panibago, naiwan yung sima, panibagong sima, mga kapangkista. Pasensya na, mga kapangkista. Tanga-tanga ako magpasa ng cellphone, di pala ako kita. Oh my goodness.
Sumunggab ng isda.
Ha?
Sumunggab ng isda.
Hindi natuloy. Yun, mga pangkista, may kumagat daw sa kanya kaso hindi tumuloy. Hindi kinain lahat. Sayang. Mga nakagat, mga pangkista. Ay, oh. Sira. Ihi ako, mga pangkista. Jingle bells na tayo. <laughs> Dito wala magandang isda eh. Ini oh. Fish pond. Diyan maganda mangisda, mga kapangkista. Fish pond. Sigurado may mahuli tayo. Ang lawak ng fish pond, mga pangkista. Di kami nakahuli doon, no? Dito kaya kami maghagis. Sigurado, bangus ang kakagat, malalaki pa. Oh my goodness, ganda din eh. Ganda man nila ang paggayaan, no, mga kapangkista. Yun, mga pangkista, itong pain namin. Bumili kami ng 20 pesos pero ayaw kagatin, kaya tatapon ko na lang. Sa inyo na lang, alright. At sumuko na kami dahil wala talagang nakagat, mga pangkista. Kalimutan ko kasi kumuha ng tawag nito, ng bulate. Eh di naman wala akong makukuha ang bulate sa ganiring lugar. Alright. Ayun oh. At nagtitesting na sila, mga pangkista. Ayun na ang aking mga boss. Let's get it all. Mabuhay ang Pilipinas. Abangan ang part 3.